Ang topic natin ngayon ay request ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Milo the Explorer at ang kanyang tanong ay tungkol sa hiling ng Pilipinas sa United Nations para sa pag-extend o pahabain ang tinatawag na Continental Shelf sa South China Sea. At ang pangalawang tanong ni Milo the Explorer kung pwede bang magkaroon ng Filipino Martime Militia para sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ngayon, unahin natin sa pagtalakay ang Continental Shelf. Ang Continental Shelf ay ayon sa United Nations Ocean and Law of the Sea ay isang margin o border sa pagitan ng baybayin o shoreline hanggang doon sa shelf o hanggangan ng shelf o kung saan man makikita ang dalisdis sa pagitan ng baybayin o shoreline hanggang doon sa seabed or deep ocean floor na may lalim na abot sa one hundred hanggang two hundred meters. Ayon sa Article seventy-six ng United Nations na ang coastal state o anumang bansa na mayroong coastal area ay magtatag ng panlabas na limitasyon or outer limits sa kanyang jurisdiction sa nasasakupan na Continental Shelf na kung saan ang border o limits ng Continental Shelf ay lalampas sa two hundred nautical miles at kailangan na magsumite ang isang bansa ng mga kinakailangang requirements ayon sa Article seventy-six, Paragraph forty-seven na ang United Ocean and Law of the Sea ay mahalaga at mahalaga ang Continental Shelf dahil ito ang teritoryo na nasakupan sa isang bansa gaya ng Pilipinas. Ang teritoryong ito ay maaaring nasa ilalim o sa ibabaw ng dagat na may layong two hundred nautical miles mula sa baybayin.
The Philippines formally asks the United Nations to register its extended continental shelf in the western Palawan region in the West Philippine Sea. The Foreign Affairs Department said the submission is a declaration not only of Manila's maritime entitlements, but also of its commitment to international processes. It adds this will also help secure Manila's sovereign rights in maritime jurisdictions. This is the second time the Philippines has registered an E C S entitlement.
At dahil sa panggugulo at pag-aagaw ng teritoryo na ginawa ng China sa Pilipinas, ang Pilipinas ay nagpa-file ng claim sa United Nations noong nakaraang linggo para mapahaba ang Continental Shelf ng Pilipinas sa South China Sea at makuha ng Pilipinas ang exclusive rights to exploit undersea resources, lalo pa ang seabed or ilalim ng karagatan ng West Philippine Sea ay mayaman sa natural gas.
Ayon sa Philippine Department of Foreign Affairs, na ang kanilang misyon sa United Nations ay magsubmite ng dokumento with U N Commission or United Nations Commission on the Limits of the Continental Shelf or C L C S para makapagrehistro ang Pilipinas at magkaroon ng karapatan na mag-extend ng Continental Shelf lalo na sa West Palawan Region. Ang hakbang na ito ay ang pagpakita sa eksklusibong karapatan ng mga Pilipino sa paggamit at galugarin ang mga likas yaman sa karagatan na sakop ng Philippine Exclusive Economic Zone. Lalo pa mayaman ito sa oil at natural gas. Ang layunin ng Pilipinas ay mapalapad o mapahaba ang Philippine Continental Shelf at lalampas sa kasalukuyang limits na two hundred nautical miles at gawin itong three hundred nautical miles, at may karapatan naman ang Pilipinas na mag-claim nito. Nung nalaman ng China ang ginawang pag-file ng Pilipinas sa United Nations para pag-extend sa Continental Shelf, ang reaksyon ng China ay kumontra kaagad at nagpahayag ang Chinese Foreign Minister sa utos ni Xi Jinping na ang ginawang pag-file ng Pilipinas sa United Nations para sa pag-extend ng Continental Shelf ay isa itong labag sa international law. Aba, nung ang international law noong two thousand sixteen ay naglabas ng desisyon pabor sa Pilipinas at ang desisyon ay nagsasabi o nag-uutos sa China na itigil na ang kanilang pag-angkin sa mga teritoryo ng Pilipinas sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone, at ang desisyon ay nagsabi na illegal ang ginawang nine dash line ng China. Sumunod ba ang China sa utos ng Hague Court? Hindi. Tapos ngayon sila pa ang magsasabi na labag daw sa international law ang ginawa ng pag-file ng Pilipinas sa United Nations para ma-extend ang Continental Shelf. Aba, wala sa katinuan itong China. Sa bagay, kahit ibigay pa ng United Nations lahat na Continental Shelf sa Pilipinas hanggang aabot ng five hundred fifty nautical miles, aangkinin pa rin ng China lahat ng mga teritoryo sa Pilipinas. Dahil ang inisip ng China ay wala silang pakialam sa Continental Shelf na yan, kahit daw ibigay pa lahat sa United Nations lahat ng karapatan sa Pilipinas sa South China Sea, ay aangkinin daw nila lahat ito dahil para sa China sila ang batas sa South China Sea at papalitan na nila ito ng pangalan from South China Sea ay gagawin na itong Xi Jinping Sea. At siyempre walang magawa ang Pilipinas dahil alam ng China na takot ang mga Pilipino at hindi lumalaban sa kanila kahit ginulpi na ang mga sundalo ng Philippine Navy at binangga pa at binumba pa ng water cannon ang mga barko ng Philippine Coast Guard ay takot ang Pilipinas na lumaban. Sa totoo lang, matapang ang mga sundalong Pilipino at hindi umatras sa laban. Ang problema lang ay si President Bongbong Marcos dahil siya ang nag-uutos na huwag lalaban kahit magulpi pa at kahit mamamatay pa, huwag lalaban sa China. Yun yung utos ni President Bongbong Marcos eh. Alam nyo, hindi yan magawa ng China sa bansang Vietnam, South Korea at Japan dahil malayo pa lang ay hinabol na ang mga barko ng Chinese Coast Guard at binubomba ng water cannon or binangga.
Eh sa atin baliktad eh, tayo ang kawawa. Lalo na sa India, yung tensyon sa border ng India at China, lalampas lang ng isang pulgada ang China sa border ay bugbugan na kaagad ang mangyari, ay hindi natatakot ang India. Ngayon sa pangalawang tanong ni Melo the Explorer, kung pwede ba magkaroon ng Filipino Martime Militia na magbabantay doon sa West Philippine Sea. Alam niyo, magandang idea ito na magkaroon ng Martime Militia sa Pilipinas. Ang kailangan lang ay isabatas ito para magkaroon ng executive order at para maipatupad. Alam niyo, maraming sasali nito, lalo na ang mangingisda na labis na naapektuhan sa kanilang hanapbuhay dahil sa harassment na ginawa ng China. Kailangan ang mangingisda ay ititrain sa Armed Forces of the Philippines at bibigyan sila ng allowance at mga armas at mga malalaking bangka, at dapat hindi lang allowance, bibigyan sila ng monthly salary na twelve thousand. Yung CAFGU nga ay three thousand lang ang sweldo, ang dami pang sumasali, ang daming pumasok sa pagka-CAFGU. At kailangan ng mga baril at mga malalaking bangka dahil sila ang kukontra sa mga Chinese Martime Militia na ginagamit ng Chinese government para agawin ang mga teritoryo sa Pilipinas. At sa sweldo, pwede rin naman sa local government nang galing ang kanilang sweldo. Halimbawa, ang bayan ng Bataan at Zambales, ang kanilang munisipalidad, ang magpasahod sa mga Pinoy militia. Kung tutuusin, ang daming casual employee sa munisipyo, puro tao ng mayor at ang iba ay wala nang ginagawa eh. Yun na lang ang titrain gawing milisya. At dapat ang national government ang mag-provide ng malalaking bangka para sa mga Pinoy Martime Militia. Hindi pwede itong mga maliliit lang ng mga B R P pambot dahil pag tinamaan ito ng water cannon ng Chinese Coast Guard ay siguradong mawawasak ito. Dapat medyo malaki ang bangka. At bawat bangka ay kailangang armado ng dalawang fifty caliber machine gun. Alam nyo, ang mga bangka ng Chinese Martime Militia ay puro malalaki. Hindi na bangka ang tawag nito, parang barko na eh. Mas malaki pa nga kaysa mga barko ng Philippine Coast Guard. At kung lalapit man ang mga barko ng Chinese Martime Militia ay dapat tirahin na kagad ng machine gun. Pero ang lahat na ito maging posible lamang kung papabor si President Bongbong Marcos at mag-utos siya na pwede nang lalaban ang mga Pilipino para maipagtanggol ang karapatan at soberentiya ng Pilipinas. Hanggang sa susunod, maraming salamat.